Hello guys, uh, short tour lang ng ano ng Jimny G L Automatic. Uh, bigyan ko lang kayo ng konting uh, uh, idea kung ano ba tong uh, Jimny G L Automatic. So ang Jimny G L Automatic ay uh, four by four na siya, all grip. All grip na siya. Tapos uh, pinagkaiba lang niya sa G L X, uh, si si G L Automatic, uh, naka-halogen lang po yung kanyang ano, yung kanyang uh, headlight. Yan. Yan po. Tapos si ano po, si G L X, meron siyang uh, headlight washer dito po nakalagay. Yan. Tapos naka-projector lang po yung si G L X. So si ano po, si G L, yan. Naka, naka ano lang siya, halogen. Uh, ideal po din po ang ano, ang G L kasi napakaraming accessories ni ano, ni ni Jimny. So kung bibili ka ng ano, ng ng Jimny, kahit G L lang kunin mo, wag na yung top of the line kasi for sure i-upgrade mo siya eh, sa dami ng accessories. So yan po. Kulay ano nga pala to, jungle green. Jungle green siya. Yan, hindi pa nakalagay yung ano niya, yung kanyang uh, spare tire. Yan. So alak pa. Open lang natin. Yan. Lock na natin. Hop. Yan. Yan yung spare tire niya. Tapos uh, yan, ano lang siya. Uh, talagang uh, legit S U V. Naka-fold yung kanyang ano, naka-fold yung kanyang upuan eh. So ilawan natin. Oh. Yan. Jungle green. Jungle green siya. For releasing na rin to. Yan yung kulay niya, sir. Mga mahilig sa mag ano, mag off-road. Bagay na bagay ang kulay na jungle green. So, punta tayo sa loob.
Ayan guys, so nandito na tayo sa loob ng uh, Jimny G L Automatic, yung mid variant. So ano na siya, uh, konting uh, specs tayo. Ayan yung ano niya, ayan yung panel display niya. So naka amber light na po yung kanyang kanyang ano, yung ilaw sa ano sa panel display. Ayan, amber light. Tapos yan po yung ano niya, naka nine inch na po yung kanyang uh, touchscreen head unit. Tapos uh, may volume control na rin po sa manubela. Uh, conventional po yung ating ano, uh, mga dial sa aircon. Yan, may patayan po ng compressor kung gusto niyo i-off. Tapos yung uh, yung ano niya guys, yung kanyang uh, bukasan ng ano ng bintana, eh para siyang ano, yan, para siyang uh, ewan ko lang ha, para siyang uh, old school din eh. Parang nakikita ko to sa mga Mercedes-Benz or B M W. Oh, so nandyan yung ano niya, yung kanyang uh, bukasan ng bintana. Yan, may mga option siya. Yan, meron siyang uh, descent assist. Yun, downhill assist. May downhill assist siya. Yan, downhill assist na siya. Ito. Downhill assist, may traction control. Yan, itong pag-lock na ito yung ano, bukasan ng bintana. Tapos may U S B pang M P three. Meron siyang twelve volts na ano dito, na port. Yan, saksakan ng uh, charger. Tapos uh, ladder type din kanyang uh, shift stick. Yan, ladder ibig sabihin pa diretsong ganyan. Yan. Yung gate type, parang yun yung uh, madalas sa mga Toyota. Yung paliko-likong ganon. Liko-liko, ayun, gate type. Ito ladder type. So, yan. Park, reverse, neutral, drive, two and L. Ayan. So, na-discuss na natin to dati. Pag L, kapag ka sobrang paahon, mga forty-five degrees ang kanyang angle sa mga uphill. two, pagka medyo tama lang. Tapos, uh, yung, uh, yung D, normal driving. Tapos, ito naman yung pag-lock ng axle ng ating uh, pag-lock ng ating uh, four by four. So, kung gusto mo ng ano, gusto mo ng uh, four by four na high, yan. So, kung high, ibig sabihin yan, uh, mm, high speed. Tapos low pagka low speed. Ayan. Low siguro ito yung ano pagka medyo maputik, yan, four L. Tapos four H yung four high, high speed. Pagka yung matulin, gusto mo yung parang rally, yan. Ganun siya. So, yan, yan yung paglalak ng ano, ng axle. Ipe-press mo lang down na ganun. Press mo down. Tapos saka mo siya ikakambyo. Yan, yan yung ano. Sa J B forty-three na sinundan nito, yung pag-locking niya is electronic. Pipindutin mo siya sa dito, may pindutan siya dito. Pero ngayon, binalik nila yung manual locking. Yan, so mas astig siya. Ako mas gusto ko yung ganito eh, manual. Medyo mas macho ang dating pagka ganito, may extra, may extra shift stick. Yan. Conventional yung kanyang uh, handbrake. Yan, yan yung ano niya. Yung loob ng J B seventy-four. Oh, yan, J B seventy-four. Pwede na to. So, yung mga nakapila sa Jimny, huwag na kayo magantay ng G L X. Napakahaba ng pila. Magano na lang kayo, mag G L mid variant. Yan, may navigation na rin pala to. Ayun dun yung kanyang uh, G P S navigation. Yan. So, ano nga to guys? Ah, ano nga pala to? C B U India na siya. C B U India kasi nga nung nag-pandemic, uh, medyo sa Japan tinamaan din ng ano. So, na-stop yung uh, production sa Japan. So, ang assembly nilipat na lang sa India. Yan. So, ano pa rin naman, uh, kumbaga wala naman pinagkaiba, dun lang inassemble sa India. Yung ibang parts naman nito talagang made in Japan pa rin. Ayan. So, huwag po kayong mangamba kung India man to or, or J D M. Jimny pa rin to. Same parts pa rin ang mga ginamit. Iba lang po yung lugar na pinag-assemblan. So, yung quality parehong-pareho pa rin. Yan. Kahit ilublob nyo sa ilog to, talagang kayang-kaya ni Jimny yan. Yan. Ilog, baha. Yan, yan naman binabayaran kay Jimny. <laughs> So guys, yung mga, so yung mga nakapila sa Jimny G L X, huwag na po tayo maghintay na mabigyan pa. Kasi napakahaba na po talaga ng pila. Kaya kung ako sa inyo, basta may na available na G L automatic, i-grab nyo na guys. Yung mga accessories, aftermarket, napakarami. Mananawa kayo. Kaya Yun lang guys. Pag bibili kayo ng ano, ng uh, Jimny, kontakin nyo lang po ako, mag-message lang po kayo sa comment. Ibibigay ko po yung number ko doon. So kontakin nyo lang po ako nang uh, marilisan ko na kayo ng Jimny. Okay? Uh, yun lang guys. Bye bye.